Hi guys, good morning. Habang nakasalang yung aking nilalabhan, kain muna tayo. Napagod tayo guys, napagod. Mega love shoutout sa aking mga sisters sa Noveleta Cavite, mga titas, mga cousin, aking mga kapitbahay dyan, Ate Chedeng, hello. Tala Marisa, Jarwin, hindi ako makataya kasi wala naman ang Gcash ko. Saka na ako mag, mag ano, tataya ng ending. <laughs> Saka na ako natataya ng ending ha. Wala laman ng Gcash ko eh. Kamusta nga pa ang aking tatay dyan? Aking anak na nasa Naek. Hindi ko masyado kinakamusta yan. Dahil ninenervous ako, kada kamustahin ko, may hihingin sa akin. Kaya hindi ko masyadong kinakamusta. Malaki naman na siya. Tsaka nasweldo naman yan. Kamusta ang aking mga apo sa pamangkin? Ang aking mga pamangkin na may mga anak na. Mag-love shoutout. Ihalik ninyo ako sa inyong mga anak. Yung sa aking mga bayaw. Kamusta na dyan sila Romel at sila Lydia? Hindi na ba sila nag-aaway? Si Heidi, bungangera pa rin ba? Si Luis, kamusta si Luis? Si Luis ba nagwawala pa rin? Binata ka na, nak. Magbago ka na. Si Ian, kamusta si Ian dyan? Si Helena, maagang naging ina, kamusta ka na? Ingat ka palagi. Sa lahat ng mga nag-birthday dyan, happy birthday. Belated happy birthday, Keisha, Rhea. Lahat na nag-birthday na September, happy birthday. Matatapos ko lang maglaba. Ito nga pala ang aming bahay. Pinagawa na ni Ariel. Kasi laging natulo. Kaya maganda-ganda na aming bubong. Sementado lahat kaso wala pa kaming bintana dahil wala pang pera. Kahit man walang bintana dito at walang pinto, safe na safe naman. Dahil itong barangay, puro naman magkakamag-anak.
Kahit mag-iwan ka ng cellphone sa labas guys, hindi basta-basta mawawala. Depende kung may dumayo, na malikot ang kamay. Kain. Kain na, huwag niyo pagbabayaan ang sarili niyo dyan, mga sister. Ate Chedeng, hello. I miss you, Ate Chedeng. My B F F. Ah, may isa palang B F F dyan yung sexy. Si Ate Pen. Hello, Ate Pen. Ito ako, mataba pa rin. <laughs> Pagod ako, naglalaba ako. Kain muna ako. Nag-washing naman ako, washing ng aking bayaw. Mm. Tisoy na kapatid ni Ariel. Ang aming sampayan ng pagkalaki-laki. Sampayan ng aking bilas ni Eileen. Saglit lang, tuyo na. Dito nga pala ay mainit sa umaga, sa gabi ay naulan. Pero hindi naman nabaha. Hello! Tita Minda, Tinobi. Hello sa inyo. Ingat kayo palagi inyong health. Bye-bye.